So, what's up, mga karp? Tara! Magluluto tayong giniling. <laughs> Giniling! Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Guys, ito na yung giling-giling, oh. Timpla natin ng paminta. Pamintang pipino. Uy, okay. Sakto lang pala, alam ko dami. <laughs> Tapos itong, ewan ko ano tawag dyan. Yan. Konting yoto. Konting laglag ng hinihinalang salt. Mixture. Ay, mixture. Mix mo lang yan. Mix mo. Kamayin ko na nga. Ako lang hindi makakain na ito. Hindi makayo. <laughs> Ay. Yan, guys. Kamay, kamayin. Guys, nagbo-boxing kami ng giniling, oh. Igiling-giling. Igiling-giling. Ito na mo hanggang magkaroon ng taba. I wanna run away. Oh, sa loob yan? Hmm? Gusto ko maghanap ako ng iba. Ng kaldero. Painitin natin ng mantika. Kala niyo na. Lagyan na natin ng oil. Konti pa na. Initin lang natin ng oil. Pag ganyan, ganyan ang una na, guys. Kumukulo-kulo na. Ayan, o. Kumukulo na yan. Mainit na yan eh. Guys, ang ganda, guys. Oh. Guys, malapit na siya maluto. Ah, guys, ito na. Diyan ako. Magsasaing na ngani rin. Hahay. Teka, ang bigat. Ay, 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 bungguit. Antay ba? Hindi pwede. Okay. Isipin natin yung ilalim. Guys, medyo luto na siya. Aray ko. Mapapasok ka! Agay! Agay! Agay!
So, baliktad ko na. <laughs> Init kasi talaga eh. Wala kasi ako taga-video, guys. Kaya hirap talaga ako mag-video, guys. Ako yan, oh. Oh. Ako yan. Pwede na yun. Malapit na yan. Sinaing. Burger. Malapit na siya maluto. Makakapagsangag na ako. Guys, luto na yan. Hanguin ko na. <laughs> Magic. Dala natin yung burger dun. I'm a flirt. The night dito sa aming hood. Sasangag.
Magkasunod na aksidente sa magkaparehong kalsada. Exclusive naman ng News 5 Visayas.
Ang sarap niya! Some first bite.
Itinaas na sa ilang probinsya sa Northern Luzon dahil sa Bagyong Crising. Metro Manila at Calabarzon, posibleng ulanin at bahain dahil sa habagat. Ito na nga ang mutya ng Section E na si Ashley Alvida at iba pang rising stars ng Viva magsasama-sama sa isang malaking concert sa Araneta.
Hop. Pwede ko na ibenta yan.